Lalaki sa Masbate pinagtimpla muna ng kape bago itinumba. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Dead on the spot ang isang lalaki sa kanyang bahay sa Dimasalang, Masbate matapos pagbabarilin ng mga dumalaw sa kanyang mga armadong bisita. Ayon sa mga otoridad, nasa loob ng kanilang bahay ang biktimang si Elias Gabo, 50 anyos, kasama ang kinakasamang si Bel Villegas nang biglang pumasok ang 10 armadong kalalakihan. Tatlo sa mga suspect ang nagpatimpla pa ng kape kay Elias Gabo. Gayunman, nang magtungo sa kusina ang biktima upang magtimpla ng kape, ay sinundan siya ng tatlo at pinagbabaril. Hindi naman nasaktan ang kinakasama ng biktima sa pamamaril. Na-recover ng mga rumispondeng pulis ang ilang basyon ng bala ng kalibre 45 baril at M16 Armalite Rifle. Patuloy naman sa ginagawang investigasyon ng pulisya para matukoy ang pagkakakilanlan at motibo sa nasabing pamamaslang. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.